Rarat-rating na kita. Mamaya mawala ka eh. Inabot ba? Baka mamaya mawala sila eh. Inabot. Ang ganda na sukat. Ang dami. Makikita nyo lang, oh, ayan. Ganito na sukat nila. Hindi natin papatayin ang video. Para mga 10 minutes. Ganda na sukat eh. Kabilaan pa yan. Dire-diretso lang yung video natin. Ayan, malalaman nyo pag sasablay tayo. Pili lang tayo ng may labi-lab. Ba, na double pa. Ba, di pala. Iba pala yan. Coke. Ayan, may malalaki na oh. Ang ganda na sukat oh. Hunters. Madali pa tayo ng coke. 2 in 1 ah. Coca-Cola. Ganda na sukat. Shoot sa lambat. Ito kahit walang pa tayo ng video to. Para lang tayo naka-live. Pili-pili na malaki. Dito sa kabila.
Dami, puro papasok. Yun. Ito malaki-laki na yun. Malapad-lapad na yun. Inabot ba? Inabot. Yan, sa mga nagtatanong, sumasablay ba tayo? Talagang sumasablay din. Ganda na sukat, oh, mga hunters. Pinipili ko lang talaga. Kasa uli, kasa. Shoot, sa lambat. Tatlo na. Isa pa, isa pa. Ewan ko kung ilang minuto na yung video natin. Dami, oh. Go! Inabot ba? Layo-layo yun, ah. Inabot. May tangay na naman. Ang tangay nito. Tangay na naman. Kanina, kok. Pandalawa. Ano ba? Ang laki ng isa. Ito yata, naligaw, ano? Ha? 2 in 1, ang laki ng isa. Ang laki, oh. Siguro nasa ilalim ng malalaki. Mga hunters. Kasi hindi ko naman tinira to eh. Ang tinira ko yung nasa ibabaw eh. Laki, oh. Mangilo na to. Lapad, oh. Okay, ayusin muna natin to. Ayan, oh. Laki niya, no?